Salamat po! Kay City, kay Corneto, kay Aubrey, kay Alex Yuseo, kay Reniel, kay K C, kay Johnny Sins, kay Aaron Lago, kay Christian Declaro, kay Mark D. Ciao sa inyo mga pare.
What up guys? AkiBano nagbabalik at ito na nga po, kasama natin dito ang pinakamalupit
Mosquito!
na streamer sa balat ng lupa. Walang iba kundi si Papi T. Mukhang mapapasabak ata tayo dito sa madugong labanan.
Um, sinalim ka ba? Ay ba, no?
Ay hindi, hindi Paps, hindi ako naka-live.
Ah, di ka nakalive ka.
Ito na, may kasabay tayo ata.
Dali, may kasabaw, may kasabaw!
Isang squad. Ito na. Let's go.
Yun o! Oh, ay, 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 ay,
Teka lang, wala akong makitang baril ah. Wait lang, dito tayo sa baba. Gagi guys, walang baril.
Paldo!
Ay gagi, sinimot. Bilis na maglut guys.
Ang bilis magloot, guys!
Grabe na kayo guys.
Gagi!
<laughs> Bibilis ng kamay eh.
Paldo magloot!
Gagi, palong-palo.
Nakikita ko pa lang yung baril, wala na eh. Hindi ko na mapulot.
<laughs> Sorry guys, namiss ko magloot guys. Pasensya na.
Lapatan natin to. Nice one. Hmm. Patay. Bagang. Gagi, di matamaan ng animal. Bahala ka dyan. Dito, meron dito ah. May tao dito.
Okay.
Ay, grabe ba? Sira yung baril.
Ay, gagi kami! Ay! Ay! Ay!
Gagi, nabigyan si Papi.
Sorry sa akin guys.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Patay muna natin to. Gagi yung mga aso. Ay, syempre, maglulot muna tayo bago tayo bumakap. Yan yung rules dito eh. <laughs> Ay, gagi, nabigyan ng ano, tropa natin. Wait lang, wait lang. <laughs> Wait lang, pre. Wait lang. <laughs> Gagi. Di mo nakaback up. Hmm, ayaw mo tamaan ha. <laughs> One hit ka sa akin, boy. Haha.
Wait lang, binili akong gulag guys. Baka mabigyan ako ng karapatan.
Omsim, omsim. Ay, wait lang. Kunin ko muna yung chopper dito, Paps.
Sige, sige, sige. sige. Yeah!
<laughs>
Joke lang, pre!
Wait lang, wait lang. Wait lang, guys. Wait lang, guys. Andiyan na ako, andiyan na ako. <laughs> Napapalaban na kayo dyan, ah.
Uy, gagi, open, pre. Uy, bukas, pre! Si Raulo ay bumukas.
Okay, andito na ako. Where's the enemy? Where's the enemy? Bababaan ko yan, bababaan ko yan. Aray ko, gagi, tinulak pa ako ng chopper. Pahamak na chopper na yun, no?
Oo ba yun, pre? Sakto.
Ang dami.
Copy, copy. Wait lang, wait lang. Patay, patay, patay.
Nice one, pare ko.
Hmm.
Ang dami. Ang dami! Ah!
Gagi, nasa bubong, dalawa.
Sabong sila. Dalawa.
Dito na, dito na.
Low yung dalawa, low.
Sapul sa bagang.
Grabing tutok yan ha. Sapul talaga sa bagang eh. <laughs> Kailangan natin pasukin to. Pero nagbago na yung isip ko, need ko nang lumabas kasi grabe na yung trap. Ang lagkit. Ay, gagi.
Eh, ayun lang.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Walang buhay, ah, walang buhay. Ayan, bababa. P C yan, P C yan.
Up muna kita, Paps. Ay, gagi nito.
Yun lang. Tapos.
Ay! Gagi!
Yun lang, na one tap.
Na-delay pa yung shockwave.
Yun na.
Ba yan?
Dumami na mga kaibigan. Ah! Walang buhay nyo, nasa taas, mamatay sa zone yun.
Home sim. <laughs> Ang dami nakadapa rito. <laughs>
Napagwa one tap tayo lahat ah.
Kanina nakadapa lang, ngayon nasa gulag na.
Nagulag guys.
Nakabili ka ng gulag, Paps?
Amsim, amsim, nakabili ako.
Nice, nice, nice. Ito na, ako na yung sasabak sa gulag. Player kaya tong kalaban ko?
Gagi, ang layo naman.
Ay, botelya. Nice, nice. Sabayan natin to. Kasi sa pagkakaalam ko, bagong ano to eh. Bagong lapag to eh. <laughs> Wala tong baril. Nah! <laughs> Patay ka sa akin, boy. <laughs> Nandiyan na ako, guys. Wait lang, ay gagi. Ay!
Gagi.
Gagi!
Nandali yung mga tropa ko, guys.
Dalawa, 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 dalawa!
Wait lang.
Dalawa dyan, dalawa dyan, dalawa dyan. Naka-up yung isa, nakatayo!
Wait lang, ba't di ko mapulot yung granada? Dito na, dito na. Shockwave, shockwave, shockwave. Ay, gagi! Gagi ang dili ng ano, shockwave.
Bagay, yari kayo kaya kay Bano, pre!
<laughs> Ay, gagi! Ayaw umakyat! Aray ko, gagi! Grabe, ang dami naman nun. <laughs> Wala mo lang palag dun. Heis. <laughs> Paano yan? Hanggang sa susunod ulit, guys. Bye-bye!